Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, welcome sa YouTube ni Piks Vlog. For today's vlog mga kapiks, at ayan ho, galing po ako ng Rotonda or pumunta po ako ng Talipapa, naghanap po ako ng isda or bumili po ako ng isda na mga ulam namin ngayon. Yung nahanap ko po ay burot. <laughs> So burot, yung nakabili pa ako ng 80 pesos pero half kilo lang po siya mga kapiks. Gusto ko din po makaulam ng paksiw. At yun ho, doon na po ako sa Talipapa. Bali, bumili na lang din po ako ng hotdog para bukas ng umaga may maulam po yung mga estudyante ko. At so ayan ba, tapos ko na pong nilinisan yung nabili kong burot. So tignan nyo po, medyo marami at may ano po siya, may na ano, may isang naiiba sa kanila. So ayan, hinugasan ko na po yan. So maliliit lang po siya na burot mga kapiks, 80 pesos, half kilo na po siya. At ito po yung naiiba sa kanila. Charan! Isang tamban. Sabi ko sa kaano, sabi ko doon sa binilhan ko, kuya, pwede ano na lang to, yung sobra. Yan. So yun nga ho, papaksiwin ko siya para bukas pag may natira, pwede po siyang prituhin. Masarap po mga kapiks yung paksiw na piniprito naman pag may <laughs> natitirang paksiw, char. <laughs> At ayan, natimplahan ko na po siya mga kapiks. Bali, yung nilagay ko po dyan, luya, sibuyas, tsaka bawang. Of course, suka, char. So, bali, lagyan ko lang po siya ng tubig para may sabaw dahil naglagyan ko na din po siya ng suka mga kapiks. So, imbis, ano, bitsin yung nilagay ko, ano lang po yung ginamit ko mga kapiks, Magic Sarap. So, ayan, apuyan na po natin para maluto na po siya mga kapiks. Kain tayo mamaya. So, ayan mga kapiks, habang hinihintay po natin na kumulo yung ating paksiw, maghugas po muna tayo ng ating hugasan. Hindi naman siya gaanong karami. Hugasan ko lang po para mamaya hindi marami yung hugasan ng mga bata. So, si Ate Ezra po yung maghuhugas mamaya. Dahil gagabi po, si Ate Patpat yung naghugas, tapos kaninang umaga ako naman. So, ngayong gabi, si Ate Ezra. Kasi yung pag ano po nila is alternate yung paghuhugas. Minsan ako, pag dito sa bahay, tapos pag uwi po nila, wala nang hugasan. Medyo maano po yung ano, apoy ko malakas.
At nakalimutan ko pala si Papa Pix. Gusto kong ano ng kakanin. Timing din po, gabi na walang ano, walang benta doon sa talipapa. So, yung ibang kape ko po, na ano ng ano, daga dito. Pagising ko po sa umaga, yung iba may mga butas na po. Kagaya po nito, oh. Hinati ko po siya, bali yung kalahati po nito, tinimpla ko po kaninang umaga. So si Pix, yun nga, nandun na siya sa school. Unang araw niya ngayon. <laughs> Nakakano lang kasi, unang araw niya, bali tatlo na po yung estudyante ko, yung dalawang bata tsaka si Pix. Unang araw pa lang niya kasi yun nga, walang ano, walang extra na po yung GCash niya. So sa akin siya nagtanong kung may GCash daw ako. Kasi hinihingian po sila ng 350 para pag ano siguro ng visa. 350 yung hinihingi sa kanila. Timing po yung GCash ko may laman na 500. Sinend ko sa kanya. Kagabi pa po siya nag ano sa akin, nag ano, nanghingi. Sabi niya, kung meron daw ako GCash. Sabi ko, babayaran mo ha, yung bayad mo 1K na. <laughs> Pero joke lang po yun. Sabi ko sa kanya, ibabayad ko sana sa ano ni Patpat kasi siguro na-remember niyo po yung vlog ko na umattend ako ng meeting, tapos yun nga may babayaran sa room nila Patpat, yung sa janitorial tsaka sa project po nila na printer. So bali 200 lang, 200 lang naman po, pag may 200 okay lang lang. So yun nga, tinago ko lang po yun sa ano ko kasi pwede naman po yung i-cash out. Dahil may kaibigan po ako na nakikipagpalit sa akin, GCash to cash. So, pwede ko minsan, pag ano, hindi lang po umabot ng 1K, hanggang 300 lang po, 200. Kasi yung iba naglalaro ng scatter. Yun siguro yung ginagamitan nila sa ano ko. Pero hindi ko lang po sinabi kay Pix na para po yun sa ano, Patpat project. Yun, tinanong ko po si Patpat kung marami na yung nagbayad. Sabi niya, kaunti pa lang din. Tapos, nalalaman ko din mga kapiks kasi yung teacher ni Patpat nag-update po sa group chat namin.
So, hindi pa ako naging officer kasi huli na po kami dumating ni Ate Aiza. Parang ano rin po kami kasi every year na lang po kami nagiging officer sa, kung hindi kay Patpat, kay Ate Izra, ganun. Kaya yung idea po namin, ano, late po kami dumating para hindi po kami ma-elect sa election. Parang kami lang po yung ano, yung mga active parents palagi dun sa school. Kumukulo na po yung ating paksiw, mga kapiks. Maraming bawal po sa ano nila, Piks, dun sa boarding house nila, bawal mag-cellphone. Dapat ano pa lang po, 8 PM pa lang po tulog na sila. Tapos pag 5 AM naman, dapat nakaligo na. Kasi marami po silang gumagamit ng CR. Excuse. Maingay po yung electric fan. Maganda po talaga yung bigay sa atin na ano po, sabon dahil mabula po siya, mga kapiks. Maganda pong maghugas pag mabula yung ano, sabon. Kumukulo na. Tingnan niyo yung ating paksiw. Yan yung ating paksiw. Ito yun. Marami yung sabaw. So, takpan natin ulit, mga kapiks. Yan. Kulong-kulo na po siya, mga kapiks. Siguro pag pinatay ko po yung apoy, <laughs> baka ano na po yung sabaw. So, yan, nilagyan ko din po yan, mga kapiks, ng kaunting mantika. Tignan niyo po, parang ano po. Kasi, nilagyan ko po siya ng mantika. Ayan, pinatay ko na po yung apoy. At tignan niyo po, mga kapiks, may sabaw pa naman po siya. Charan! Kain tayo! Ayan, mga kapiks, ready na po yung aming dinner. Yan po yung bahaw. Ang natirang kanin at yan, marami po yung kanin namin para bukas na din po yan, mga kapiks. So, ayan, tinikman po ni Ate Ezra yung sabaw.
Aslom?
Maasim daw. Yan, kain po tayo. So, ayan, dinner tayo, mga kapiks. Awarding muna po before mag-dinner. Ayan, pray na. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father God, provide for those who have nothing to eat. Amen.
Yan, kain tayo. So, maghati po kami ng kanin ni Ate Ezra.
Nagsasawa na ako sa bahaw.
Ay, pag sa atin, pasalamat ka, may kanin.
Gusto ko mapaso. Ala,
Ay, gusto niya daw mainit na ano, kanin. Kain ng paksiw, kain.
Ay,
Patusog daw, patusog. Harayo ka man. Yan, kain tayo. May mga ano po. May mga langgam na ano, maliliit.
Garden Ranger. JJ.
Madudumog, madudumog, madudumog. Pupuri ka man pagkuha. Si JJ, maingay. Palalabasin natin si JJ. Yes or no?
Yes.
Dahil maingay po si JJ. Kawat hin kutsara pat malangsa. Nagkakaisda. Usog na di patarayo ka man.
Di man.
Yung galing ko, di magyapat. Ayos pa di man, ayos. Se! Yan. Kain tayo, mga kapiks. Si Papa Pix. Hindi pa po siya online.
Hindi makita ko. Hinga ng malalim.
At kaon. Yummy paksiw. Yummy po kasi ako po nung luto. Ewan ko po sa kanila kung anong lasa. Masarap. Masarap daw.
Di ba?
So, yun pala yung ano, yung fiesta po sa doon po kina mama. So, yung kuya ko po nag-rent ng videoke. Yung problema po, nawawala po yung mic. Kasi, yung mic po ng videoke, pinalitan po ng mic ni mama. So, nawawala po yung mic ng videoke. Ewan ko po kung saan nila nalagay, na-misplace po nila. So, ngayon yung may-ari ng ano, pumunta daw dun sa barangay kasi doon po nagtrabaho si kuya. Kung hindi daw mahanap yung mic, pinapabayaran. Kaso po yung mic nila, hindi po yun maganda. Hindi yun papalitan po pag maganda po yung ano niya. Siguro yung mga kumakanta, ayaw ng mic, ayaw sa tunog ng mic kaya pinalitan. Yun nga yung problema. Hindi na makita ngayon kung saan na yung mic ng ano, videoke.
Ma, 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 kakon para kawayaran.
Paksiw, paksiw. Puro sabaw po yung ano, kinukuha nila. JJ.
So si Papa Bits po, doon siguro kumain kina Rosan kasi tinawag siya ni Tiyang. Ingay po ni JJ. Palabasin po natin si JJ. Maingay. Labas ikaw. Samad, makaon ka.
Ma, baka man takbo ba akong tiyan.
Ano?
Balahibo ko siya.
Ay, ko ito ba?
Magrabong ka. Wala nga, waray kuan. Waray balahibo. Supo kami kan Papa.
Ano balahibo?
Ikaw. Waray nga, dyan na lata ako na wala ta. Supo kami lata. Supo kami.
Sabi ni Patpat, ang haba daw ng buhok niya sa paa. Sabi ko, anong buhok? Yung pala, yung balahibo.
Hanggang leeg.
Hanggang dito po. Ay, Pat. Yung Ate Patpat po natin, nakatube. Nakakahiya naman po. Dalawa na po yung dalaga ko. Eh! Yung bunso ko po maingay. Yun po ito matutulog sa labas ngayon. Tulog ka sa labas, Jay? Jay?
Ha?
Finish na po ako. So, papapakin po natin yung paksiw.
Yung anak, bye-bye masamang.
Paimay ka, ate?
Hmm?
Paimay ka? Gracia, excuse po.
Tubig ka ma?
Sino, please? Please alayon. Double na po yun. Please alayon.
Can you put some please?
Oh? Ano po? Na ano po dito? Hahabulin ng manok.
Natawa ya.
Ito yung ngipon yellowish dye. JJ! Ano ito, Pat?
Hmm?
So, yan. Si Ate Patpat na lang po yung kumakain. Tignan niyo po yung bibig, puno. O, apa ka, paisda pa. Hindi man da ka nga isda.
Nasugad ya kanina, masugad, nasugad ya tiyan. Pagka naman. Sugad mo niya.
Ano, hinihininga mo tintiyan?
Ano?
Ano po mo? Ah, tingnan mo, lalat ng katmunggang. Meron po dito habulin ng manok. At dalawa pa naman yung ano.
Natawa hiya, di ba aram?
Meron po dito hahabulin mamaya ng ano, chicken, chicken.
Di ka maaram, Pat. Ito, natutulo na. <laughs> Pat, usa, ugang, manok.
Dito mo.
Adi.
Ano sa'yo, ano? Kaon na. Kaon na.
Tama ba?
Himay daw ato ti manghod, himay. Adi man dako nga isda. Ginawa lang pag hindi ako sipunan. Ah! Yeah, yung dalaga ko po sinisipon.
What are you?
Pareho to, Zay. Hindi ko na, babagtingan ta ko yung takop it rice cooker pat.
Babagtingan.
Ano yun, ano? Susugad ka gud, pat. Tiriling! Dali na. Oo na ba? Baka talang lang.
Talang lang. Iba so direct na lang.
Yan po yung aming paksiw. Tiyan. Meron pa po doon para bukas. Piprituhin ko po yun.
Okay na.
Ay, hindi pa po. Sa tanghali ko na po siya piprituhin.
Oh, sus!
Para sa umaga, may sabaw pa po sila. Bong! Hindi po namin nagugutom na. Stand up, stand up. Up. JJ, up. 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 Oh, JJ. Yay! Hey! <laughs> Baka po tayo makagat. Eh. One, two, three, go. Good, give me a one. Ikaw, Pat. Ikaw, Pat.
Bagang bata.
Ay, naglalaro po kami. Hindi po sila
Scripted.
Ayan, tapos na po kaming mag-dinner. Thank you for watching and see you in our next vlog. Bye-bye po. Don't skip the ads. Thank you, thank you.